Ika-26 ng Setyembre, taong 1959, nanalasa ang Bagyong Vera sa bansa ng Hapon at naitala ito bilang ang pinakamalalang bagyong tumama sa kasaysayan ng bansa matapos itong pumatay ng lagpas sa 5,000 katao, nakasugat ng halos 40,000 at nagdulot ng pagkawala ng tirahan ng higit sa 1 milyong mga mamamayan. Naunang namuo ito sa karagatang Pasipiko 6 na araw ang nakararaan at naging isang ganap na bagyo matapos ang isang araw hanggang sa patuloy itong tumama sa rehiyon ng Look ng Ise sa Hapon. Dala ang hanging aabot sa 260 kilometro kada oras, katumbas ang isang Category 5 storm sa Saffir-Simpson Hurricane Scale. Winasak nito ang mga harang at nagdulot ng malawakang mga daluyong sa rehiyon na ikinasira ng mga gusali at naging dahilan upang maging madumi ang inuming tubig, kabilang na din ang pagkasira ng mga pananim. Dahilan ito upang agarang umakyat ang bilang ng mga namatay dahil sa kakulangan ng tutuluyan at mga sakit dala ng kagutuman at mga masahol na kondisyon sa kanilang kapaligiran. Ito'y naging isang malaking dagok din sa ekonomiya ng mga Hapones na nagsisimula pa lamang bumangon matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Kaya't binuo ng pamahalaan ang isang tanggapan para sa pagtugon ng sakuna upang magkaroon ng mga kilos para makapagbigay ng mas maayos na tulong ang gobyerno para sa mga masasalanta ng mga sakuna sa hinaharap.